Alam niyo yung mga nananalo sa beauty pageant, hindi lang yung karangalan, pero napakataas ang pagtingin namin sa inyo ng mga nananalo sa beauty pageant. So nagiging idol namin kayo. May iiwan lang na aral sa atin itong episode natin ngayon na hindi lahat ng gusto natin nakukuha natin. At nakikita natin yan sa mga beauty pageants, di ba? Ganun pa man, ang isang bagay na gusto kong ibahagi sa inyo, eh, kapag ikaw ay nanalo, mas nakikita namin doon sa nanalo yung kagandahan, hindi ng panglabas na kaanyuan, kundi yung kanyang kagandahan na nakatago sa kanyang pagkatao. Kasi kay Jopay, 11 taon na nakakaraan, no, Jopay? 11 years hanggang ngayon, bit-bit mo pa yung bagaheng yan sa puso mo na hindi ka na naka-move on, hindi mo na napalampas. Eh, sige, kung ikaw na maganda, ikaw na maganda. Tutuloy ko na lang ang buhay ko. 11 years, napakabigat nun para sa'yo. Alam mo, pag merong ganyang emosyon sa puso natin, magmumukha tayo matanda. Kukulubot ang mukha dahil sa problemang ganyan. Ang tawag nila dyan, yung mga psychologist, ang tawag nila mga bagahe na dapat pawalan na natin, ilabas na natin yan. Sayang yung pagiging magkaibigan nyo. Naniniwala ako at the end of the day, pagkatapos ng programa natin, makikita namin kayo nagbebeso-beso dahil napakaliit ng mundo ng mga LGBTQIA. Kasama niyo kami na sumusuporta sa inyo. Every time I see people like you, I get entertained. Nabibigyan kami ng pag-asa at ng kaligayahan na meron sa inyo lamang nanggagaling. So ang dalangin ko sana, Jopay, let go of it and we start anew, makipagkasundo na at kalimutan na natin. 11 years na ang nagdaan, di ba? Let's make friends. Salamat.
Maraming salamat, Dr. Love. Pakinggan natin ngayon si Attorney Lorna Kapunan.
Maraming maraming salamat. No? Alam nyo, matagal na ako sa movement ng mga kababaihan. Kanya, although rinirespeto ko na gusto niyo magka-beauty contest, ako po ay hindi po naniniwala sa beauty contest. Whether LGBT, whether Miss Universe, Miss Philippines, Mr. Gay Philippines. Kasi po, ang pananaw ko, my personal belief is, ginagawa nating object ang tao sa contest, no?
Tawag po dyan sa movement naming kababaihan eh commodification. Ginagawa nating commodity o bagay ang mga tao at ginajudge natin sila sa appearance nila. Kung minsan nga, merong mga beauty contest na ang nananalo yung may pinakamaraming kinontribute o binentang ticket.
Ticket.
So, anyway, that being said, sinasabi ko lang na whether maganda ka o hindi ka maganda, lahat po tayo pantay-pantay. Nire-recognize po tayo na lahat po tayo ay merong tinatawag na human dignity. Karapatan nyo yan. Okay? Whether beautiful kayo, talented kayo, or meron kayong brains, beauty brains or talent, pantay-pantay po tayo sa mata ng Diyos at mata ng batas. Human dignity po ang tawag dyan.
Maraming salamat, Attorney Lorna Kapunan. Pakinggan nating muli si Dr. Camille Garcia.
Thank you, Mama Carls. Okay. Gusto ko lang i-share sa inyo yung tinatawag nating probability of statistics pagdating sa mga ganyang contest. Kasi dapat isipin nyo, ang statistics nito hindi lang dahil yung may nakita kayong mataas na score. Halimbawa, 5 yung judges, tapos 3 nag-100 sa'yo, paano yung dalawa 60? So ilalabas yan, di ba? 420. Pero yung isa nakakuha, puro 85 lang yung score niya. Pero pag tinotal niyo yun, 425. So sino ngayon na mas mataas? Si puro 85. So dito makikita nyo na meron talagang probability na pwede kang manalo. Pangalawa, pwede magkaroon, paano ba magkakaroon ng probability na mas mataas yung score ko doon sa isang tao? Then, meron bang probability na mami-meet ko ba yung criteria nung sinasabi nilang beauty pageant na yan? Pero ang huli sa lahat na importante, meron bang probability of bias? So pag nag-isip kayo, imposible na walang bias. Kung titignan nyo kahit sa mga Miss Universe, lahat ng nananalo kuminsan ay puro Asian ngayong taon na to. Next year ang mananalo puro mga Spanish ang descent. Tapos sa susunod puro puti. So nakikita nyo, parang kahit na ganun kay kaganda, hindi kayo nananalo. Pero tatandaan natin, yung nga ba talaga ang pamantayan ng kagandahan? Ang kagandahan, palagi nga sinasabi, it's not the physical thing na appearance ang tinitignan natin dito. Palagi yung magandang kalooban dahil yun ang mag-exude ng tunay na kagandahan ng isang tao.
Maraming salamat, Dr. Camille. Naku, napakaganda ng mga sinabi ng ating mga triong tagapayo, ha. Kaya sana matandaan natin lahat yon, no? Grabe.